Naisip mo na ba na ilang taon ka na rin namang nagtatrabaho at kumikita, bakit hindi ka pa rin kabilang sa mga kilalang mayayaman sa inyong lugar? Napakasipag mo naman, ilang beses ka na rin napopromote, pero bakit parang kulang na kulang pa rin ang iyong pera? Huwag kang mag-alala, hindi lang ikaw ang nakakaisip ng ganyan. Kahit noong sinaunang mga panahon, umiiral na rin ang katanungang bakit ang mga mayayaman lalong yumayaman, ang mga mahihirap lalong humihirap. Bakit nga ba? Masyado bang mahirap ang mga ginagawa ng mga milyonaryo at hindi kayang sundan ng mga mahihirap? Talakayin natin ngayon ang bagay na ito gamit ang aklat na The Richest Man in Babylon ni George Clason. Pagkatapos ninyong mapanood ang episode na ito, bigyan ninyo ng sagot ang tanong na masyado bang mahirap ang mga ginagawa ng mga milyonaryo at hindi kayang sundan ng mga mahihirap? Ang kwento ng The Richest Man in Babylon ay nagsimula nang mapagtanto at hangarin ng magkaibigang Bansir at Kobe na tanungin ang kanilang schoolmate at kaibigan na si Arkad, ang kilalang pinakamayaman sa Babylon, kung ano ang kanyang mga sikreto sa pagpapayaman. Nagpaunlak si Arkad. Tinawag din ni Bansir ang kanilang mga kababata na may katulad na kalagayan upang mapakinggan ang mga turo ni Arkad. Sa una, si Arkad ay katulad lang din ng mga karaniwang mga manunulat na wala ring naiiwan sa kinikita. Natutunan niya kung papaano palaguin ang kanyang kaperahan mula kay Algamish. Ang payo kung papaano maging mayaman ang hiniling niyang kabayaran sa isang rush o madali ang trabaho na ipinagawa sa kanya ng mayamang si Algamish. Si Algamish ang nagsilbing mentor ni Arkad. Hawig ito sa nangyari kay Chris Gardner. Siya ang karakter sa biography film na In Pursuit of Happiness. Ibinigay ni Chris Gardner ang kanyang parking space sa kanyang magiging mentor na nooy nakasakay sa isang Ferrari, kapalit ng kasagutan sa kanyang mga katanungan. Ito ang mga tanong ni Chris Gardner sa may-ari ng Ferrari. Ano ang iyong pinagkakaabalahan? Paano mo ito ginagawa? Dahil sa natutunan, naging milyonaryo si Chris Gardner. Ito ang unang lesson mula sa The Richest Man in Babylon. Ask the right person. Ito rin ang idinidiin ng kwento kung saan napagtanto o na-realize ni Bansir at Kobe na kay Arkad magtanong. Sa ibang bahagi ng book, nag-request din ang hari ng Babylon kay Arkad na ipamahagi niya sa kanyang mga kababayan ang mga aral kung paano mapaunlad ang pananalapi. Simple lang ang analogy para sa unang lesson. Kapag gusto mong umayos ang iyong kalusugan, magtanong sa mga doktor. Pag nais mong ipaayos ang iyong sasakyan, kumonsulta ng mekaniko.
Kung gusto mong umayos ang iyong kaperahan, makipagkita ka sa mga kilalang matagumpay sa pananalapi. Itigil mo na ang pagkonsulta sa kasamahan mong nag-aalaga ng mga numero sa loto at huweteng. Sa nakaraan nating video, kabilang ang pagkakaroon ng mga mentor sa mga habits ng mga milyonaryo. Kung di nyo pa ito napapanood, inaanyayahan ko kayong panoorin ito pagkatapos ng ating talakayan ngayon. Mag-iiwan ako ng link sa ibaba para rito. Ibinahagi ni Arkad kung paano siya natuto kay Algamish. Una siyang binilinan ni Algamish na itabi ang ten percent ng kanyang income. Gawin nating halimbawa ang elementary teacher na si Weng. Siya ay kasalukuyang kumikita ng fifteen thousand pesos monthly. Para masunod ang payo ni Arkad, dapat nakakaipon siya ng one thousand five hundred buwan-buwan. Kapag tuloy-tuloy niya itong ginawa, makakaipon siya ng minimum na eighteen thousand pesos sa loob ng isang taon. Papaano ito gagawin? Ang recommended cash flow ay income minus savings equals expenses. Posibleng ang ginagawa mo ngayon ay income less expenses equals savings. Kaya madalas, zero o negative ang savings. Kapag di mo binago ito, laging nakadepende sa expenses ang iyong savings. Kapag malaki ang expenses mo, maliit o baka wala kang savings. Kaya sundin ang pagtatabi na muna o pag-iimpok mula sa kinita bago ang paggastos kung gusto mong maging katulad ni Arkad. Pagkatapos ng isang taon, muling nagkita sina Arkad at Algamish. Naipon na ni Arkad ang ten percent ng kanyang income. Ipinagkatiwala niya ito kay Azmur, isang karpintero, para mag-invest sa rare jewels. Dahil dito, ibinahagi ni Algamish kay Arkad ang isa pang lesson. Huwag hayaang mawala ang mga naipon dahil sa mga maling investment decisions. Di ba kahangalan na ipagkatiwala mo sa kaalaman ng isang karpintero ang tungkol sa mga alahas? Ayon kay Algamish, advice is one thing that is freely given away, but watch that you take only what is worth having. Gaya ng natalakay na natin kanina, always ask the right person. Patuloy pa rin nangyayari ang pangit na experience na ito sa ating panahon. Ituloy natin ang halimbawa nating si Weng. Dahil nabalitaan niyang malaki ang kinikita ng mga stock traders, nag-open siya ng account sa Call Financial para malaman kung ano ang magandang stocks na bibilhin. Nagtatanong siya sa kanyang manikurista na posibleng nakakarinig ng mga kwentuhan ng mga mayayaman niyang kliyente. Sa tingin niyo, ano ang mangyayari sa naipon ni Weng?
Bago ka pumalaot sa isang investment o business idea, kumuha muna ng payo sa mga experts. Pwedeng gawin ito sa pamamagitan ng pagbabasa ng aklat ng mga kilalang traders o investors, pag-attend ng mga trade seminars, o pag-enroll sa mentoring programs lalo na sa stock trading. Ang habit na mag-ipon ay naging bahagi na ng buhay ni Arkad. Sa muli nilang pagkikita ni Algamish, nabanggit niya na nagpapautang siya kay Agur, isang panday. Nagbibigay ng regular na bayad sa interes si Agur. Mula rito, nakakapamili na siya ng mga luxurious items at nakakapaghanda na sa mga fiesta. Pinayuhan siya ni Algamish na huwag kainin ang mga anak ng kanyang mga naipon. Ganito ang analogy ni Algamish. Ang mga savings ay dapat na dumami o magkaroon ng mga anak sa pamamagitan ng mga profitable investments. Ang kita mula sa mga investments na ito dapat ding magkaroon ng mga anak na patuloy na magdadala ng kayamanan sa iyo. Papaano nga naman dadami ang kaperahan kung kakainin mo rin ang mga anak ng iyong savings sa pamamagitan ng pagbili ng mga luxurious items? Natalakay na natin ang usapin tungkol sa pagbili ng mga luxurious items sa ating ginawang review sa mga aklat na Millionaire Next Door at Rich Habits. Na-discuss natin doon ang tinatawag na opportunity cost at lifestyle inflation. Muli ko kayong inaanyayahang panoorin ang mga ito upang mapalaki pa ang iyong yaman. Mas mainam na patuloy na mag-isip ng mga pamamaraan para magkaroon ng multiple streams of income. Magagawa mo lang ito kapag patuloy ang ginagawang pag-iipon at investing. Kahit isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo, sa McDonald's pa rin kumakain si Warren Buffett. Naniniwala siyang ang kanyang natitipid ay maaaring mag-akyat ng ilang milyon sa kanyang net worth. Si Henry Sy noon ay nakakaipon na ng malaki mula sa pagtitinda ng sapatos sa Shoemart Makati. Upang lalo pang yumaman, nag-offer na rin ang S M ng iba't ibang items gaya ng damit, laruan at iba pang nakikita natin sa ngayon. Maliban dito, pinasok na rin niya ang iba't ibang business ventures gaya ng banking at real estate. Ganito rin ang case ni John Gokongwei Junior Kahit malaki na ang kinikita sa kanyang manufacturing business sa Universal Robina, pinasok din niya ang banking, mall, real estate, airlines at iba pa. Inaanyayahan ko kayong panoorin ang aming mga video tungkol sa kanilang buhay. I-check lang natin ang mga links sa ibaba.
Dahil sa experience ni Arkad at sa wisdom ni Algamish, nabuo ang tinatawag na Five Laws of Gold. Ang unang apat ay natalakay na natin. Una, ang ginto ay masayang dumarating at patuloy na lumalaki sa mga taong nag-iimpok ng di bababa ng ten percent mula sa kanyang kinikita upang makagawa ng estate para sa kanyang hinaharap at ng kanyang pamilya. Ikalawa, masipag na nagtatrabaho ang ginto para sa isang matalinong may-ari na nakaya siyang hanapan ng profitable employment. Number three, nananatili ang ginto sa mga maiingat na may-ari nito na nakikinig sa payo ng mga matatalinong tao kung paano siya hawakan. Ikaapat, ang ginto ay lumalayas mula sa mga may-aring nag-i-invest sa kanila sa mga businesses na di sila pamilyar at di aprobado ng mga mahuhusay. Ito ang panglima. Ang ginto ay lumalaya sa mga may-aring namimilit sa kanilang magkaroon ng imposibleng kita, sumusunod sa mga payo ng mga tricksters at scammers o nagtitiwala sa kanyang kawalan ng karanasan at mataas na pagnanasa sa investment. Dito pumapasok ang paghahangad ng mabilis na pagyaman. Kapag may nag-alok sa iyo ng get-rich-quick investment scheme, magduda ka na. Dahil sa pagiging greedy, marami ang nagiging biktima ng mga iba't ibang scam. Ang isang modus operandi ng mga scammer ay ang pagpapadala ng text messages sa kanilang mga prospect na nagsasabing nanalo sila sa ilang milyon sa online raffle. Sino nga naman ang di matutuwa sa magandang balitang ito? Nangangailangan nga lang na magbayad ng ten thousand pesos processing fee para makuha ang ten million prize. Pag namayani ang pagiging gahaman, kakagatin mo ang offer na ito. Isa pang popular na modus ay ang Ponzi scheme. Isang halimbawa nito ang nangyaring investment scam na kinasasangkutan ng Kapa Ministry. Sa sistemang ito, ang mga scammers ay manghihikayat ng mga investors kapalit ng malaking investment returns. Ituloy nating gawing halimbawa si Weng. Sa pakikipag-usap niya sa scammer, nalaman niyang nagbibigay ng buwanang twenty percent return ang investment company. Inisip niyang magandang investment ito dahil mabilis lumaki ang pera. Isipin na lang, ang kanyang naipong eighteen thousand pesos ay kikita ng three thousand six hundred pagkatapos ng isang buwan. Pag di niya kinuha ang kita sa pangalawang buwan, ang kanyang eighteen thousand pesos magiging twenty-five thousand nine hundred twenty na. Dahil wala naman talagang kinikita o profitable business ang investment company, ang ibinabalik nilang investment income ay nagmumula sa mga bagong investors. Sa kalaunan, itatakbo na ng investment company ang pera ng kanyang mga biktima, kasama na rito ang kay Weng.
Kasama rin sa mga turo ni Arkad ay ang pagkuha ng insurance. Ganito ang statement ni Arkad sa aklat. Provide for in advance for the needs of thy growing age and the protection of thy family. Idinidiin dito ang kahalagahan ng pagkakaroon ng life insurance para mapaghandaan ang iyong retirement o ang pangangailangan ng iyong family kapag natigil ka na sa pagiging breadwinner. Mas malawak naming tatalakayin ang kahalagahan ng life insurance sa aming susunod na episode sa pamamagitan ng aklat na twenty-eight thousand na isinulat ni Doctor Sanjay Tolani. Sa ngayon, tanungin mo ang iyong sarili. Bakit ang mayayaman lalong yumayaman? Ang mga mahihirap lalong humihirap? Masyado bang mahirap ang mga ginagawa ng mga milyonaryo para mapalaki ang kanilang yaman? Kaya mo bang huwag gastusin ang ten percent ng iyong income? Naglalaan ka ba ng time para pag-isipan at aralin kung papaano ka mapapalaki ang iyong ipon? Kanino ka nang hihingi ng payo tungkol sa pananalapi? Naging biktima ka na ba ng mga investment scams? Ano ang iyong natutunan? Mag-iwan lang ng comment sa ibaba. Ang pera ay kusang dumarating sa mga taong nakakaintindi at sumusunod sa mga batas nito. Ang mga five laws of gold na sinunod ni Arkad noon ay siya pa ring batas ngayon. Ngayong alam mo na ang mga ito, isapamuhay ang mga ito at makasisigurado kang aayos na ang iyong kaperahan. Kung interesado kayo sa mga ganitong talakayan, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa aming channel. Panoorin din ang aming mga naunang videos tungkol sa pangangalaga ng inyong mga kaperahan. Abangan ang aming review sa twenty-eight thousand ni Doctor Sanjay Tolani. Hanggang sa muli!